Sa panahon na ito, hindi na po kahit anong rebolusyon ang kailangan natin. Ang kailangan ng mga Pilipino ay spiritual revolution. Kaya po, ako po, gusto ko pong malaman po ninyo, ang sabi po sa amin, sa mga Muslim, the nearest to you are the Christians. Ang mga Kristiyano, sila ang nangalaga sa mga Muslim nung panahon na sila ay pinagpapapatay ng mga pagano. Kaya hindi po namin makakalimutan kailanman ang pag-ibig na pinakita ng mga Kristiyano. Ako po'y nakasaksi ng isang milagro ngayong araw na ito. Wala pong pinakamagandang misyon sa buhay na ito kung hindi ang ipinapangaral mo ang salita ng Diyos. Ako po ay bumabati po sa inyong lahat, sa inyong ika-limampung taong anibersaryo.